Magandang hapon po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers. So ngayong hapon mag-update lang po tayo sa ating 18 days na ampalaya na ang variety ay Galaxy Max F1 at saka Mestiza F1. So ngayon ipapasilip ko sa inyo, nagdidilig po kami ng fertilizer. Ayan guys, samahan niyo ako at ipapasilip ko sa inyo kung paano magdilig. <clears throat> So 18 days na, no, yung variety ng ampalaya ay Galaxy Max F1. So ganyan na siya katangkad. Maganda na po silang tingnan. Okay, so sa pagdidilig ng fertilizer, kailangan nating mag-ingat para hindi tamaan yung mga dahon, no? So direkta lang po sa puno mga kapwa ko ka-farmers. So yung fertilizer na ididilig namin, kabot na ito pasaka. Ito po ang Unique 16 at saka Atlas 14, then may halong Mega, Multiplan Vitamin at saka Wukosim Granule. So yun po ang ating hinahalo at dinidilig po sa ating tanim. Okay, so yung damo mga kapwa ko ka-farmers, hindi lang tayo mabahala kasi daanan pa namin ng maliliit na rotavator, tapos may araro para diretso na itambak sa puno yung nabungkal na lupa sa gitna. Okay, so ipapasilip ko sa inyo, samahan niyo ako, may daan po ito. So ito na, no. Maganda na po siyang tingnan ang ating 18 days na ampalaya. So 3 times namin nagdilig ngayon ng fertilizer. <clears throat> 3 days after transplant ang first application ng fertilizer, then 10 days, no, pwede. Then 18 days. So mamaya lagyan namin ito ng tie wire sa gitna at dito na naman yung install namin ang tie wire. Ito po. Yan. Mega shout out sa inyo mga buddy. Hello.
Shout out kong Korean.
Oh, Korean. <laughs> Ayan po, no, mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, ang aming ginagawa.
Okay, so ito po ang gamit namin, no? Kung gaano karami ang ididilig namin. So ito po yung lata natin ng ampalaya. So yun ang gamit natin. Bawat puno isang lata ng seeds ng ampalaya. Yan. So sa nagtatanong sa akin tungkol sa fertilizer, kung gaano karami ang sukat, first dilig mga kapwa ko ka-farmers, 3 kilos sa isang drum na 200 liters of water. Then sa pangalawa, 4 kilos. Sa pangatlo, 5 kilos. Then yung ididilig natin yung tagsang lata ng ampalaya. So yun po mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers. Okay, so sa inyong lahat na mahilig sa ganitong usapin, bago tayo magtapos, hingi naman ako ng isang favor sa inyo. Huwag naman niyo kalimutan, no, mag like and share at saka mag-subscribe sa aking YouTube channel. At i-click nyo lang ang notification bell para updated kayo, no, sa mga video na i-upload ko araw-araw. So dito, share ko lang sa inyo, sabay din ang dalawang variety ng ampalaya natin tatanim, Galaxy Max F1 at saka Mestiza F1. So dito banda ang Galaxy Max F1 at saka sa dulo, yun ang Mestiza F1. At dito naman sa isang area natin sa baba, <clears throat> kung nakikita nyo lang mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, ito po ang taniman natin ng talong. So sa tabi, ito po ang balak natin tataniman, yung may damo na lugar, no. Tingnan nyo, may damuhan sa tabi. Yun po ang tataniman natin ng sili. <clears throat> Yan. So yun po ang ating tanim na mga talong. So ang variety po ng ating talong mga kapwa ko ka-farmer, share ko lang po sa inyo, ito po ang Calixto F1. Okay. So dinidiligan to kanina, no? Ayan po. So doon banda mga kapwa ko ka-farmers, yung may tie wire na, yun po ang ating taniman ng kamatis. So dito banda ang sa ating talong. Yun ang sa ating talong. So maganda na po sa tingnan, no? Mga ka-farmers, ang ating talong. Yan. Yun, tapos yung sa damuhan, yun ang balak natin taniman ng mga sili. So abangan nyo lang ano, palagi. Yun yung sa tabi ng daanan ng or sa kalsada. Balak mo natin taniman to ng sitaw at saka kalabasa. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Ulitin ko, from Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa abroad at ibang bansa, sa lahat ng mga subscriber, followers, share at commentator, mga viewers, mega shout out po sa inyong lahat. God bless at mabuhay po tayo. Bye bye po.